Kahulugan ng puso sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga puso ay kumakatawan sa pag-ibig, emosyon at relasyon. Ang nakakita ng puso sa isang panaginip ay nagpapakita na nararamdaman mong minamahal at pinahahalagahan ka o bukas sa pagbibigay at pagtanggap ng pagmamahal. Ito rin ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais para sa romantikong koneksyon o emosyonal na pagpapagaling. Gayunpaman, kung ang puso sa iyong panaginip ay nasira o nasira, ito ay nagpapahiwatig ng emosyonal na sakit o heartbreak. Kung nakakita ka ng isang puso na natanggal sa iyong dibdib sa iyong panaginip, ito ay nagpapakita ng isang takot na mawala ng isang taong mahal mo o isang pakiramdam ng pagiging emosyonal na mahina. Ang mga panaginip tungkol sa mga puso ay maaari din nauugnay sa pisikal na kalusugan. Kung nanaginip ka ng atake sa puso o nakakaranas ng palpitation ng puso, senyales ito na kailangan mong pangalagaan ang kalusugan ng iyong puso. Ang panaginip tungkol sa mga puso ay maaaring magdala ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat tandaan tungkol sa mga puso sa isang panaginip. Una, ang pag-ibig at relasyon. Ang mga puso ay madalas na nauugnay sa pag-ibig at mga relasyon. Halimbawa, minsan akong nanaginip ng isang puso noong ako ay labis na umiibig at sinasagisag nito ang aking matinding damdamin. Ang panaginip ng isang puso ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais para sa pag-ibig o isang indikasyon na iniisip mo ang tungkol sa isang partikular na tao. Maaari ding itong mga hulugan na nakakaranas ka ng malalim na koneksyon sa isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa emosyonal na estado. Ang mga puso ay nauugnay din sa mga damdamin at damdamin. Ang isang panaginip tungkol sa isang puso ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na damdamin na parang sasabog na ang iyong puso sa saya o kalungkutan. Pangatlo, ang kalusugan. Ang puso ay isang mahalagang organ at ang panaginip tungkol dito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong bigyang pansin ang iyong pisikal na kalusugan. Maaari rin itong mga hulugan na nag-aalala ka tungkol sa kalusugan ng ibang tao. Pang-apat, ang espiritualidad. Sa ilang kultura, ang puso ay kapareho ng kaluluwa o espiritu. Ang panaginip ng isang puso ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang espiritual na paglalakbay o naghahanap ng isang mas malalim na koneksyon sa iyong panloob na damdamin. At ang panglima, ang simbolo ng kagitingan. Ang puso ay kadalasan sumasagisag sa katapangan at katapangan. Ang panaginip ng isang puso ay maaaring hudyat na dapat kang magkaroon ng lakas ng loob na harapin ang isang mapaghamong sitwasyon o gumawa ng isang matigas na desisyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa operasyon sa puso. Kung nanaginip kang sumailalim sa operasyon sa puso, nakakaranas ka ng mga makabuluhang pagbabago. Ang mga ito ay maaaring nauugnay sa iyong personal o profesional na buhay o kahit na isang malaking pagbabago sa iyong katayuan sa relasyon. Ang panaginip ay nagpapakita na ikaw ay nag-aalala tungkol sa kalusugan ng isang taong malapit sa iyo. Sa kabilang banda, kung nagsasagawa ka ng operasyon sa puso sa iyong panaginip, ito ay nagpapahiwatig din na ikaw ay kumokontrol sa iyong buhay at gumagawa ng mahahalagang desisyon. Nakakaramdam ka ng tiwala sa iyong kakayahang gumawa ng pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa atake sa puso. Ang panaginip tungkol sa atake sa puso ay maaari maging isang nakakatakot na karanasan, ngunit hindi ito nangangahulugan na magkakaroon ka ng atake sa puso sa totoong buhay. Sa halip, ipinapakita nito na nakakaramdam ka ng pagkabalisa tungkol sa isang bagay. Maaaring nauugnay ito sa iyong trabaho, personal na buhay o kalusugan. Ang panaginip ay isang senyales ng babala para mas alagaan ang iyong sarili, isang babala na kumain ng mas malusog, mag-ehersisyo o mabawasan ng stress. Ipinapakita nito na kailangan mong tumuon sa pangangalaga sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makarinig ng tibok ng puso. Kung nanaginip kang makarinig ng tibok ng puso, pakiramdam mo ay naaayon sa iyong emosyon. Nararamdaman mo ang isang koneksyon sa ibang mga tao na may parehong mga layunin. Sinasabi ng panaginip na bigyang pansin ang pisikal na kalusugan, lalo na ang puso. Samantalang kung nanaginip ka ng hindi regular na tibok ng puso, ito ay nagpapahiwatig na nakakaramdam ka ng pagkabalisa. Ito ay kumakatawan sa isang sitwasyon na lumilikha ng mga damdamin ng kawalan ng katiyakan. Ito ay isang palatandaan na maglaan ng ilang oras upang makapagpahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa wasak na puso. Ang kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakaroon ng wasak na puso ay isang masakit na karanasan, ngunit hindi ito nangangahulugan na makakaranas ka ng heartbreak sa totoong buhay. Sa kabilang banda, maaari itong magpahiwatig na sa tingin mo ay mahina ka sa isang relasyon. Maaari kang mag-alala na masaktan o mawala ang isang taong mahalaga sa iyo. Sinasabi sa iyo ng panaginip na tumuon sa pagmamahal sa sarili. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong maglaan ng ilang oras upang gumaling bago pumasok sa isang bagong relasyon. Gayun din, ipinapakita ng panaginip na handa ka nang magpatuloy mula sa isang nakaraang relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa heart stop. Kung nanaginip ka ng iyong puso ay tumigil sa pagtibok, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng stress. Ito ay nauugnay sa isang partikular na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay isang simbolo ng pagpapalaya ng oras at pagbabawas ng stress. Sinasabi rin ng panaginip na ito na pinipigilan mo ang iyong damdamin. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mo ng pagmumuni-muni sa sarili at emosyonal na pagpapagaling.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makita ang puso ng tao. Kung nanaginip kang makakita ng puso ng tao, sumisimbolo ito ng pagmamahal, pagmamahal at emosyonal na koneksyon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay bukas sa pagbibigay at pagtanggap ng pagmamahal o nakakaranas ng malalim na emosyon sa isang tao. Sa kabilang banda, ang nakakita ng puso ng tao sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na natatakot kang magbukas sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng mga problema sa puso. Kung nanaginip ka magkaroon ng mga problema sa puso, ito ay isang babala na nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng pagkabalisa sa totoong buhay. Maapektuhan din ito ang iyong pisikal na kalusugan. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa emosyonal na stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puso ng baka. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga puso ng baka, sinasagisag nila ang nutrisyon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nasisiyahan dahil nakakakuha ka ng suporta mula sa iba. Maaari itong magpahiwatig ng kahalagahan ng pag-aalaga sa iyong sarili. Ang mga puso ng baka, isang mapagkukunan ng pagkain, ay naglalarawan na dapat mong tiyakin ang iyong pangkalahatang kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puso ng manok. Kung nanaginip ka tungkol sa puso ng manok, ito ay isang simbolo ng kahinaan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan sa iyong mga kakayahan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng takot sa kabiguan. Maaari ka mag-alala tungkol sa hindi pagkamit ng iyong mga layunin o pagkabigo sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa palpitation ng puso. Kapag nanaginip ka ng iyong puso ay tumitibok na mabilis, ito ay sumisimbolo ng pananabik, pag-asa o kahit na takot. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nakakaranas ng emosyonal na pagsabog. Ito ay depende sa kung ano ang iyong nakita sa panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tattoo sa puso. Kapag nanaginip ka ng tattoo sa puso, nagpapahayag ka ng pangako o dedikasyon. Ipinapakita ng panaginip na ito na handa ka ng ganap na mangako sa isang relasyon, karera o personal na layunin. Bukod pa rito, sumisimbolo ito ng pagnanais na ipahayag ang iyong sarili. Ang panaginip na ito ang sagot kung kailangan mong ipahayag ang iyong pagkamalikhain.